Oh, hello, welcome to Virgo Philippines. So, ito yung reading natin for Virgo. Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgos. Ayan, pagpasensyahan mo na wala ako sa usual place ko ng pinagre-readingan. So, nandito ako sa restaurant ngayon. Nandito ako sa staff room. So, pagpasensyahan mo na kung ito lang yung kaya kong i-present ngayon na video. Wala din akong table. <laughs> Kaya, actually, naka-Indian sit lang ako. <laughs> So, nandito ako sa lapag na gagawa ng reading para mabigyan ko pa rin kayo ng advice. Ayan. Pasensyahan mo na rin yung mga tigidig ko ngayon, normal yon. Bigyan ko kayo ng reading for today. Ang mahalaga naman yung reading, di ba? Hindi naman mahalaga kung ano yung nakikita nyo sa screen. Sana makuha ko yung ano mo ha, yung energy mo. Pag hindi, wag mo ipilit. So, hopefully mag-comment ka sa baba. Wag lang negative kasi talagang hindi ako nag-a-accept ng mga negative comments dahil nag-i-spread tayo ng positivity dito sa channel na ito. So, wait lang ha, sinashuffle ko lang yung cards. Ang hirap i-shuffle kasi wala nga akong table. So, ayan. So, medyo busy-busyhan ako ng konti, kaya medyo haggard na haggard talaga ako. Main energy mo is the to be continued. Love reading, guys. It could be you or your person, destiny. Yung iba sa inyo, I feel like nagkaroon ng ending sa connection mo with your person. Pero pwede ngayon, either nagkakaroon ng continuation yung iba, or parang nandito ka sa point ng buhay mo na parang hindi ako naniniwalang dun lang yon. I feel like may connection pa kami nitong taong to. Parang ganon. Pwedeng nakarinig ka or, you know, there's a reader or maybe an astrologer or maybe napanood mo sa YouTube na parang ending na, nag-end na yun sa inyo, but then, pwedeng naniwala ka saglit, but then nandun pa rin yung paniniwala mo na hindi, may continuation pa rin kami nitong taong to. I feel like there's destiny between the two of us. Two of mirrors is here. So, pwede ngayon nagkakaroon ka ng kumbaga realizations, and sa isip mo pwedeng nagkakaroon ka ng desisyon na just in case babalik itong person na to sa buhay mo, andun yung ilalaban mo siya or you know, you will make choice na gagawa ka ng decision regarding sa connection ninyo. Whether itutuloy or whether magkakaroon ng relationship or what sa inyo ng person na ito. Okay? Maybe kasi in the past, naging undecided ka. I feel like there's someone here, the villain. So, there's someone na pwedeng nagiging dahilan para hindi magtuloy yung connection ninyo ng person na ito. Like, maybe a third party situation para sa iba or there's someone stopping the connection. Pwedeng sa side mo or sa side niya. But nakikita natin na yung iba sa inyo, pwedeng ikaw kasing pwedeng lumabas as a third party, but you don't mind. Parang yung nakikita natin dito is nakapag-decide ka na na, okay, okay lang lumabas akong third party, I don't care. Diba? Parang palaban yung energy mo yun eh. I don't care kung lalabas akong third party sa situation or sa connection namin kasi you know, you're the bachelor, so it feels like marami ka naman ang mapapatunayan or maiyayabang or masasabi ngayon para just in case mailalaban ka talaga for this person. So, ano yung energy ng person na kakonect mo? Wait lang guys, inom lang ako. Sobrang init kasi kaya sobrang, sobrang init ngayon. Wait lang. Okay, I'm back. <laughs> Balik tayo sa reading. Grabe ang pagka-haggard ko mga guys, no? <laughs> Pagpasensyahan mo na. The Bachelor is here. Actually, this is your energy. Pero sa side ng person mo, Six of Mirrors, Silver Lining, and the Rose Ceremony. Okay. Clarify this. Knight of Mirrors. The Single Mom. Queen of Rings. The way I see this, you're dealing with someone who is naka-move on na, pero hindi sa'yo eh. I feel like with another person. So nakikita natin, this could be a person who is ready or willing na maging like single mom or single dad anytime, no? Naka-move on na siya sa connection niya with that person. And then, pwedeng may mga nakuha na siya doon na lesson or hindi niya na-feel na accepted siya or na-appreciate siya from kung ano man yung mga ginagawa niya.
So it's like, hindi naman kasalanan nitong person na to. It's like kasalanan ng other person kung bakit parang nagkakaganyan siya. Na parang okay lang maging single ako. Like that. And ito yung tipo ng tao na parang naubos na yung pasensya niya. Yung parang, okay, kung aalis to or lalayo itong taong ito sa buhay ko, I mean, pertaining dun sa person na kakonect niya, okay lang. Kasi pwedeng ang dami niya nang ginawa sa akin na nakapagpa-realize sa akin kung bakit parang hindi ko naman deserve to. Sobrang, <laughs> tatawa ako, mukhang mukha ko yung nasa screen kasi I'm trying my best na, ano, na marinig din niyo ako ng malinaw. Okay. Nandito kasi ako sa restaurant, so medyo maingay sa baba pag nagsasalita yung mga staff ko. Tapos yung kabilang side namin is terminal. So pag may mga tricycle na biglang umandar, maingay. At saka I'm trying to hide the kalat sa likod, which is, nasa staff room ako. So expect sobrang daming mga damit na nakasampay dyan, like mga uniforms. Anyway, emotions ninyong dalawa ng person na ito. I mean, yung hindi siya concentrated sa'yo, honestly. Concentrated siya dun sa connection niya with someone, pero hindi okay yung connection nila. The fans is here. So, a lot of people, alam nila kung ano yung emotions mo, especially maybe yung friends mo, they know what you feel towards this person. And you do have here the beauty queen. A lot of people, ina-admire ka nila ngayon from what you are doing sa buhay mo. They admire you, they like you, they like admire na parang love and admire na parang hinahangaan, pwedeng ganun. So marami, hindi lang isa yung nakikita natin nag-a-admire sa'yo, but a lot of them. Wala akong nakuhang emotion sa'yo, <laughs> honestly. You just feel like yung connection mo dito sa person na to is special and that it is like maybe a soulmate or twin flame connection, pero there's something. You feel like this is the person destined for you. Hindi mo lang yun basta naramdaman na kasi naramdaman mo ganito ganyan. Pwedeng alam mo talaga na itong person na to is twin flame mo or soulmate mo. Okay, so ano namang emotion niya para sa'yo?
The Paradise and hindi ko na ipapakita guys yung cards kasi. Ayan. Tinatry ko ipakita kaya lang hindi mo rin makikita masyado maayos. Nine of Flutes. This person is fantasizing about you, thinking about you. Tsaka pwedeng dun sa person niya, marami siyang nakikitang red flags ngayon dun sa person na kakonect niya. Ang daming red flags. Hindi siya masaya dun. Like, gusto niya ng ending or ng changes pagdating sa relationship, pagdating sa connection nila. I mean, hindi naman fault ng person na kakonect mo. I feel like ang majority ng may kasalanan kung ba't nagkakaganon yung person mo is yung person na kakonect niya. You know, hindi naman kasi siya magkakaganyan kung okay yung person na kakonect niya. So, what will happen in the near future for the both of you? What is this? Medyo madilim yung ilaw ko, guys. Six of Roses. Challenge winner. And Seven of Flutes, the edit. Ayan. Pasensya ka na, sobrang pagod lang talaga ako kaya medyo mahina yung boses ko. Kaya nga nilalapit ko na lang eh. The Host. Eight of Flutes. And the Mask. Sorry, it's the Drama. Seven of Roses. Well, I mean, ayaw na ng person mo yung ganito, na laging parang paulit-ulit na ganun. With the connection with his or her person, pwedeng magkaroon ng reality check sa person mo and then pwedeng hindi niya nakayanin yon. Like, nararamdaman niya kung gaano siya ka-stuck sa situation, sa relationship. And I feel like there's going to be an end or change dito. The host is here. Yung person mo is, like, alam niya na yung sagot sa mga dapat question niya sa relationship, sa connection, and dun sa kanila mismo. And I feel like this person is going to leave yung relationship niya with your person kasi nga Six of Roses is here. This is you. You are like, If you feel like may connection kayo, there's a continuation sa connection ninyo. There's a high chance na meron, pero sa ngayon, yung person mo is focusing on the ending na nangyayari sa kanila. Like, let me guess. Ay, let me guess. Let me get more card kung ano yung situation nila. Like, kung kailangan natin ng clarifications doon. Ano ba yung situation niya with the person, with his or her person in the future? I will not take this masyadong maraming card. In the near future para sa person mo tsaka sa person niya. You do have your Eight of Roses. I can see a child here na involved sa connection. The hot seat, yeah. I can see na pag-uusap sa kanilang dalawa and eventually yung pag-uusap na yon will end up into, like it's an ending pero it's a better or best ending para sa kanya. Yun, naging masaya siya, sa ride nila, ng connection nila, ng person niya. But then, hindi naman kasi yun laging ganun. Like, eventually, parang piniprepare lang yung person na ito para sa'yo. Parang maging mas prepare siya pag nagkaroon ng connection or relationship sa inyo. Like this situation is just calling you for you to have faith. Magtiwala ka lang na parang time will come. Hindi pa sa ngayon kasi yung person na to may mga pinagdadaanan pa siya. Okay, pero alam niya na ngayon kung anong dapat gawin niya dun sa pinagdadaanan niya na yon. Okay, so that's it for now. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.